Burnok! <laughs> Burnok eh. Darling, kita ka na dyan.
Sige na nga. Sige na.
O sige na.
Tara na.
Ala ko, may dala na lang ka dito.
Mamaya na, naghahanap na.
Ang gulo mo talaga, no?
Oh.
Ano ulam daw nila? Sila?
Hindi ko alam.
Sila mo lang isa.
Ha?
Ulam daw.
Ha?
Bakit? Kapatid.
Mamaya, doon kami bumili. Hindi tayo ng tilapia.
Kapatid. <laughs>
Oo, para isang ano.
Wa.
Ihaw na lang, pang ano.
Wa si Tampong.
Tapos pambili, ulam ni, ano, braso. Hindi tayo para hindi naman lagi-lagi. Ulam nila sa ulam.
Pagkabit ng Bicol,
Ha?
hindi makunin mong sabaw. <laughs>
Okay lang.
Ganda ng view, oh.
Ganun lang din naman eh. Saan kami pumupunta?
Ganda ng view, oh. Ganda ng view.
Ha?
Nasa ulap ba ang iyong mga mata?
Wag, wag! Di ba? Dito. <laughs> Baliw!
Baliw na puso. Dapat kita yung daan eh. Yung gagaw, ginagaya ko sana yung ano eh. Hindi kaya eh. Ma, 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 mauga talaga eh. Uy, huwag ka tatalon dyan, boy!
Huwag kang tumalon dyan, ah!
<laughs>
Mahal ang buhay mo!
Opa.
<laughs>
Ay, bata. Ah, wala na tubig ngayon, ano? Ano, kumuha silang kalakal. Kumukuha lang silang kalakal tayo. Pambenta nila. Pa-plastic.
Ang nagkaibigan.
Gilid na mo yung lamesa?
Ha?
Gilid na mo?
Oo.
Ah, gilid na mo ba?
Oo, sa gilid, sa Ano sa church?
Sino ate? Yung kalaro natin?
<laughs> Saan?
Hindi.
Ano, naka dark green.
Yung may team? Yung may team?
Oo. Yung naka ano, uh, ano pala ba?
Yung kakampi natin?
Oo, oh, nakakanta.
O kaya yung sasabi nga, ah, antayin na natin, kahit talo may merienda.
<laughs> Wala, panalo na, panalo na, merienda. <laughs>
Okay lang daw matalo, basta may merienda daw eh. Ayun lang pala pinunta niya doon.
Hindi, masaya din naman kasi gano'n, nakaka-relax. Manalo, matalo, okay lang naman eh.
Manalo, matalo! Ang importante, may merienda.
<laughs> Panalo na sila sila.
Kaya lagi ng dibdib ko eh.
Kahit pumasok ka asawa ko. Nalab niya.
Love,
Bisik na bisik pa ako kahit gusto ko yung ay, nalap ko pa yun.
ang, ang tunay na nagmamahal na asawa, ang asawa, pinapainom yan ng alak. Ang mga hindi nakakaintindi sa mga lalaki, ayun yung mga hindi mahal ang asawa. Ayun yung kaligayahan na nga lang nila eh. Sino yan? Sino yan? Sino ba yan?
Ewan ko sa'yo.
Ayun yung lalaki.
What? Ano?
Ah.
Wala cellphone pa. Iniwan mo na yung cellphone.
Hawak, aba.
Oh.
Hawak na. Ang bigla akong pera, tingnan mo.
Hindi ko na maano. Kain ka na.
Tara.
Pag ano, nakadali na ka ulit. Eh, susunod na buwan na, kain kanin. Ha? Ha? Kung sino yung magandang R C L, doon ako mag-chat. Doon ako mag, mag-ano ka?
Hindi. Sino maganda?
Ha?
Maganda sa akin, siya manlilibre.
Ha?
Siya manlilibre.
Sino magandang sa house na maglilibre? Ha?
Aksidente, oh. Ayun, ang dami tao. Wala na, tanggal na.
Ha?
Wala na.
Hindi muna tayo ng ano?
Tayo yung sa ano. Pilihan na kami ng ano.
Okay na na. Kamote rider. Sa kaliwa, overtake. Kanan pala. I'm sorry, darling. <laughs> Nagulat yung nagtututpik eh, malulunok yung toothpick eh. <laughs> Malulunok yung toothpick eh. Hindi man kita kilala, pakialam ko sa'yo. Ayan na, alam mo, mga mahuli tayo dito, guys.
Ang pangit kasi sa mga ano, hindi nag-iingat. Dapat doble ingat kasi. Kung gusto nila mag-slow down sila. Yung, oh, talagang ano yun.
Tangin naman ito.
Hi, baby!
Eh, ginugulat dito yung driver eh. Tangin ito talaga eh.
<laughs> Ngumiti nga eh.
Ano yung bata?
Oh.
Eh, yung driver, Anis.
Hi, baby. Hindi, ngiti, ngiti. Kulang ng ngiti. Hindi nga sila natakot, may baby pa eh.
Ah, si Parakito na gadan. Ah, wala.
<laughs> Ano na? Ah, si Parakito.
Ayan si ate. Tanga, ayan o, yung taga Antipolo.
Ay, saan ko pala yan?
Oo. Eh, pagbalik, pa-reserve! <laughs> Kilala na rin ako eh. Gwapo daw kasi ako eh. Type siguro ako nun. Wala akong binibigay sa'yo ulam nun eh. No? Payag ka?
Ha?
Jowain ko yun para libre tayo sa ulam. Idol!
<laughs>
<laughs>
Labas ka talaga. Ano?
Ay, oo nga. Tayo kasi na to, kwento ng kwento kasi.
Talakitok. <laughs>
<laughs> Pabilis, tingnan na. Kwento, kwento ng kwento kasi. Ayan guys, nandito tayo, mamimili tayo ng halaman.
Ay, nalagay na pen. Ate, kamyas nga po. Ano na ayaw? Ayaw niyo?
Hindi, okay na rin, sabi ni Tito. Binigay na sa atin.
Ano yan? Ano yan?
Ang halaman, wala bayad. Isang kamyas pa.
Ayan na ito, ah.
Da dapat pala nagdala, nagdala ka man lang payong.
Apyo po yan.
Ha?
Golden apyo.
Ito, ito.
Ay, kamyas.
Ah.
Ito, kamyas.
Sa, saka,
Saka, ito na. Ano to?
Golden apyo.
Ano yun?
Yellow na kayo ito.
ay, hindi, saka ito na lang, yung rambutan, isa.
Ano yun? Ito muna kamyas muna. Tapos, uh,
Pili kami guys ng rambutan.
tapos rambutan?
Ayan o, rambutan.
Magkano yan, be?
one fifty po.
Ilang tawad?
Sagad po yan.
one sixty na lang.
<laughs> Ano?
Ayan na. Ayan o.
Ano ito, matatamis to, be?
Ayun yung sinabi niya kahapon ah.
Ha? Natin? Ibig sabihin matamis. Dalawa nito, mahal.
Ikaw.
Ano yung ano, buko?
Oh, wag na yung buko.
Dalawa na lang ito.
Ayan, dalawa niyan. Kalamansi.
Ayaw niya sa mga tubig na? Ayaw niya na?
Namatay yung dalawa natin, di ba?
Doon na lang sa harap.
Oh, sa harap.
Sa
Sa, sa may tubo. Panlilong niyan doon.
Mulaan mi ti, ah, di, madi, nakakilagawa na yun. Okay, pero, ikuha ni igid ta, itutukoy ni para kinaadin ko. Itagbalayan na. Judy.
Buga.
Kasi mo,
Magkano lahat?
one hundred plus one fifty. Dalawang one hundred. three fifty. Ito pa sana, magkano yung nyog?
Huwag na nga nga nga. Wala na nga. Pagbalik na uli natin. Huwag. Wala ka.
Ipapagbalik na lang daw namin, be.
Kulit ka.
<laughs>
Anak ka talaga ng...
Ang sungit ng asawa ko, tita. Sungit. <laughs>
Anak ka ng nanay mo ah. Kakamotor tayo eh.
Plus ka na, kay tita. Hindi mo pa rin. Dapat